So yun guys, good morning. Ah, uh, trabaho muna tayo ngayon.
Galing ka ah.
Work, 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 work. Ayan, dito. Nandito tayo sa... Ito nga pala yung pamimigay natin mga motor. <laughs> Para mayroon tayong ano, kunting-kunting video. So yun guys, magandang umaga at uh, maulang araw sa inyo. Nandito tayo sa sa Paciano, Calamba. Tayo duty. Nagre-deliver tayo ganang may lakad yung ating uh, isang tropa. Pero malaking bagay na rin to para dagdag income pambayad utang. Ako yung madaming pautang, pero ako yung tong ako ngayon yung nangungutang. <laughs> Ay, ito buhay natin yan. Mahirap maging mabait. Kaya kayo guys, huwag kayo magiging mabait. O, ayaw nyo mangyari sa, ayaw nyo mangyari yung kayo yung may pera pero dahil mabait kayo, walang pera. Ikaw yung nagpautang pero ikaw ngayon ang nangungutang kasi yung mga nangutang, ah, wala, hindi pa nagbayad. <laughs> Pero ayos lang, ganun talaga ang buhay. May napupulot kang aral sa nangyayari sa buhay mo. Ayan guys, share ko lang, share ko lang para aware din kayo sa nangyayari. Alam ko hindi lang ako nakakaranas ng ganito. Ayan guys, ah, maiba naman tayo. Na ito yung uh, pamimigay natin mga motor. <laughs> Hindi, joke ito. Hindi sa atin to. Ayan guys. So, Suzuki ito. Smash, Rider. Yun. Dami guys, dami mga Rider F I. Dami Rider F I. Kita nyo? Ang mga motor din. Ito, Smash. Smash yan guys. Maghahanap tayo na medyo magandang-gandang uh, quality ng motor. Ah, dito. Ay, ito pala, may Gixxer pala rin. Bye.
Ay, wala yung ano, semi big bike. Naikarga na pala kanina. Ikot tayo din eh. Ah, tingin tayo nandito, baka mayroon tayong may, maki, may makita tayong medyo magandang motor para mai-video natin. Kaso karamihan dito mga rider lang karga sa Smash, sa Burgman, ayan. Itong Burgman na ito, ito, ah, ano to sa ano, sa mga empleyado. Kasi yung Burgman na ito may gasolina ito eh. Ayan. Ito, ah, Smash F I. Ito, Smash F I ito. Ito. Ah, wala, wala, wala ano eh. Ibang medyo magandang-gandang motor eh. Naikarga na. So yun guys, tap. Titignan natin tong nagkakarga sa labas. Bibidyo natin para kahit pa paano eh, may idea kayo kung paano kinakarga ang motor. Ito yung ano, ingat kayo dyan. Wala na laman yung kape natin ah.
Hi vlog, welcome to my guys. Kaya ah, kumuulan eh. Nakakaputi ka.
Baka, baka tayo sipunin sa tainga.
Yung ano, yung inedit mo na ano, yung binablog mo.
Na. Ito si Puging Lamig, kakarga ng motor. So makikita natin ngayon kung paano kinakarga ang motor sa truck. Kung makikita nyo, yan, si Puging Lamig, chinicheck niya yan. Tinutulak yan. Yan, ganyan mo mag-, magkarga ng motor sa truck. Napakasimple lang ikarga yung motor sa truck. Ito daw, Raider F I. Pero sa Raider F I nito, ang gusto kong kulay nito ay yung ano, kulay gray. Gray ang gusto kong kulay nito. Pero ang mabinta sa kanya ay yung ganito, ganitong kulay ay. Itong, uh, ivory. Ang, ang pinakang color nito ay ivory. Ewan ko kung bakit ivory.
Pero kung gusto, pinakang gusto kong kulay niyan ay yung kulay gray. Mas napupugian ako sa kulay gray. Pero maangas din itong ano, itong ivory, itong puti, yung Rider Cloud, Spine. Ayan, ganyan po, eh, ganyan. Ganyan lang kasi kinakarga ang motor sa truck. Basic-basic lang. Tuloy mo lang dyan. Ah, biyahe ata na ito ano, sa N C R. N C R ho ang biyahe niya. Q C. Silong muna tayo, diba nang ma mabasa tayo. Oh. Eh, na ito yung damage na motor. Yan. Damage siya. Hindi natin malaman kung may, may damage siya. Oh. Pero kung ito kasi, pag mga ganito na, depende na mangyayari nila eh. Kung ipapaloan sa tao o bibinta ng cash. Pero mura na. Kasi may damage siya eh. Ayan oh. Wasak yung bearing. Hindi kasi maiwasan yung mga ganito mangyayari. Ano? Yan na tayo?
Video ko, may ka-video call ka.
Wala. Video ako. So, kung may lilipat na sa isang kabilang warehouse, sasara namin itong gate. Kaya mo na si Pugil naman dyan, oh. Ito yung sasara yung ano, sasara yung tirador ng taga-opisina. Yan. Tirador ng ano yan, office staff yan. Kaya ingat-ingat kayo dyan. Kaya huwag kayong pupunta sa mga office staff.
Hindi, walo.